Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa iba't ibang mga bagay.
Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa pitong mga mamahaling halaman dito sa Pilipinas na baka meron ka sa iyong tahanan. Hindi ka siguro maniniwala mga kaibigan kung sasabihin ko sa iyo na may mga taong handang gumastos ng libu-libong halaga para lang mabili ang pinakaasam ng mga halaman. Maaaring magtaka ka kaibigan kung bakit handa nilang gawin ito. At siguro manghihinayang ka sa pera na gagastusin ng mga taong ito pambili lamang ng isang piraso ng halaman, dahil may mga halaman na pwedeng umabot ang presyo ng libo-libo na halos pwede mo nang ipagpatayo ng bahay. Pero hindi mo naisip na maaaring maging pagkakataon mo rin ito para maibenta ang mga halaman na meron ka at pagkakitaan dahil sa hilig ng iba sa halaman. Kung meron kang anuman na mga halaman na babanggitin ko sa video ito kaibigan, ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video ito at baka malay mo, ang halaman pala na pinakakaingat-ingatan mo ay pwede palang magdala sa iyo ng pera o pagkakakitaan. Kaya't narito ang sampung mamahaling halaman kaibigan sa Pilipinas na baka meron ka sa iyong bakuran. Mag-usap tayo sa presyo. Ang ikapito sa ating listahan kaibigan ay ang Monstera Peru. Ang halamang ito ay isang rare na houseplant. Ang Monstera Peru ay isang mabilis na lumaking halaman na may makakapal at matitigas na mga dahon. Lalago ito ng mahusay sa isang well-draining na lupa. Kaya't makakabuti sa halamang ito na ilagay mo sa banyo kung saan mataas ang humidity upang mapanatiling malusog ang mga dahon ng halamang ito. Maaari mo itong punasan ng basang tela para matanggal ang mga alikabok sa ibabaw ng dahon nito. Ang ika-anim sa ating listahan kaibigan ay ang Philodendron Lisa. Ang Philodendron Lisa ay isang medyo hard to find na halaman, kaya ito ay isa sa mga mamahaling halaman dito sa Pilipinas. Maaari itong mabuhay sa isang lugar na may medium light hanggang sa bright indirect light. Ngunit siguraduhin mo rin kaibigan na huwag mo itong ilalagay sa isang lugar na nakakatanggap ng direktang sikat ng araw upang maiwasan ang pagbabrown ng mga dahon nito. Kinakailangan din kaibigan na panatilihin mong basa ang lupa at ang mga ugat ng mga halamang ito. Ikalimang halaman sa ating listahan kaibigan ay ang variegated alocasia plant.
Ang elephant ear ay isang magandang halaman sa iyong tahanan dahil sa magaganda at matataas na mga dahon nito. Ang halamang ito ay nangangailangan din ng bright, indirect light at moist na lupa upang lumago. Ang ikaapat sa ating listahang kaibigan ay ang Philodendron scandens. Ang heart leaf na philodendron na ito ay magpapaibig sa iyo dahil nga sa mga dahon nito na hugis puso at kung gaano ito kadaling i-maintain. Hayaan mo munang matuyo ang lupa na pinagtinaman mo dito sa pagitan ng pagdidilig at tiyakin na nakakatanggap ito ng moderate hanggang bright indirect light. Ang ikatlong halaman sa ating listahang kaibigan ay ang Monstera albo. Ang variegated Monstera ay isang rare na halaman. Upang lumago ng maganda ang halamang ito, ilagay mo ito sa isang silid na may low light condition at tiyaking tuyo ang ibabaw ng lupa na pinagtinaman mo dito sa pagitan ng schedule ng pagdidilig. Ang ikalawang halaman sa ating listahang kaibigan ay ang Caramel Marble Philodendron. Tiyak ako na gugustuhin mong magkaroon ng ganitong uri ng philodendron, kaibigan. Ang Caramel Marble ay may mga dahon na may magagandang kulay mula sa orange at red hanggang sa pink at green. At ang halamang ito ay umuunlad sa moist na lupa sa isang maliwanag na lugar. At ang unang halaman sa ating listahan kaibigan ay ang Monstera Adansonii Variegated. Kilala din ang halamang ito kaibigan bilang Swiss cheese dahil sa mga butas-butas sa mga dahon nito. Ang halaman na ito ay lumalago ng maganda sa well-draining soil sa isang lugar na nakakakuha ito ng maraming sikat ng araw. Tandaan na iwasan ang labis na pagdidilig sa halamang ito upang mapanatili itong malusog. So ito lamang mga kaibigan ang pitong mga mamahaling halaman sa ating listahan. Kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone!
So dyan natapos ang ating video mga kaibigan. Kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone!